Malala ka na masyado. Diyan ka.
Boy, susumbong daw nila ako.
Boy, kinakalaban yung sarili.
Yan boy, malala na yan.
Hindi pa na natutulog eh.
Bakit? Sino kalaban mo?
Sarili ko.
Saan kaya si Louie?
Saan ba?
Dito ata sa glass house eh. Boy!
Uy, boy.
Asan ka?
Jack and Poy.
Eh? Eh? Boy, ang ginagawa mo?
Ha?
Ang ginagawa mo?
Tang ito, di ko matali.
Ha? Bata pa rin. Sino kalaban mo?
Dami ko ng pusta oh. Lagi kaming draw eh.
Tabla lagi.
Tabla lagi. Tama ah.
Masyadong magaling par.
Diba, Jack and Poy. Oh!
Oh.
Puta!
Alam yung kada galaw mo, ano? Masyadong magaling.
Oo, hindi ko nga alam eh kung ano ginagawa ni Jack and Poy. Oh! Ba't ganun?
Gunting kasi, isa pa.
Ha?
Gunting. Ulitin mo, mag-iiba yan.
Gunting? Jack and Poy. Uy!
Boy, dayain mo kasi.
Gigil na ako dito eh.
Dayain mo kasi.
Ha? Buti dumating kayo. Munti ko na itong ano yun eh.
Oh. <laughs> Sino ba?
Nasasama na sa akin tayo.
Ayan?
At tama, tinuduro ako eh.
<laughs> Tinuturo ka pa rin.
Isa pa, tama. Jack and Poy. Oh!
Daya pa.
Burbs, inaano ako eh.
Pako.
Ha?
Subukan mo pako.
Ginugulang yata ako eh.
Ano lang mo?
Pako.
Pako. Iba mo, pako.
Pako. Bulong-bulong, baka marinig. Pako.
Pako, gago. Pako yan.
Game na ah. Oh!
Oh?
Alam!
Alam pati pako.
Narinig!
Alam din.
<laughs> Narinig!
Madaya yan ya. Teka.
Kilala niyo ba? Kilala niyo ba yan?
Sino ba kasi yan?
Ha?
Tingnan mo nga.
Hindi ko alam eh. Yan o. Isa pa, pag ito, draw ulit, dinadaya na talaga ako nito.
<laughs>
Jack and Poy.
Uy! Di ka mananalo dyan, par. Di ka mananalo dyan.
Ha?
Di ka mananalo dyan.
Hindi, feeling ko ano to eh, feeling close to eh.
Nandadaya eh.
Dinodraw lang ako lagi eh. Oh. Nagdala pa ako dito dahil ba rin dala?
Hmm.
Isa pa, gagamitin ko yung magic.
Sige. Yung ganun, oh.
Jack and Poy. Lo!
Yeah.
No?
Alam din niya yon.
Ba't ganun?
At sa tayo lang may alam nun eh.
Ba't alam niya yung ganun?
Daya. Tayo lang may alam nun dito eh.
To, di mo to kilala?
Parang may kahawig rin.
Ha?
Parang ginagaya ka.
Pati pormahan ko eh, ginagaya ko.
Kaya nga oh.
Jack and Poy. Lo! Tignan mo! Tignan mo mabuti!
Huling-huli eh. Huling-huli.
Hinuhuli ako eh!
Oo nga eh.
Baka may kasabwat to. Napanood mo yung kay Sir Gavin?
Oo.
Baka may kasabwat to sa loob.
Sino kaya?
Ha? Isa pa. Jack and Poy.
Dinadaya ka, par. Dinadaya ka, par.
Ako sumasama na yung loob ko. Alam mo kung ilang oras na kami nagja-jack and Poy niyan?
Oh.
Ha?
Kanina ka pa ba dyan?
3 hours na ako dito.
Kaya pala ba, kintab na noo mo, par, oh. Pawis na pawis ka na.
3 hours na ako dito. Oo nga, 3 hours na ako dito eh.
3 hours ka na, di pa nadadagdag yung barya mo.
3. Wala pa nga ang panalo.
Oo nga.
Walang bawas ha.
Naka 3,000 games na din kami.
<laughs> Ang dami na.
Pang 3,001 na nga ito eh.
Walang bawas, walang dagdag.
Jack and Poy.
Uy! Ala, par. Madaya.
Ako, gigil na ako dito.
Madaya.
Dinadaya talaga ako niyan, boy.
Par, may tulog ka na ba, par?
Ha?
May tulog ka na.
Hindi, 48 hours na akong gising eh.
Kaya pala ganyan ka eh.
Hindi ako dadali.
Subukan naman kay Gaby.
Bakit ba?
Malala ka na, par.
Malala ka na, boy.
Hindi ako dadali.
Di ka kasi natutulog eh.
Ha?
48 hours na tong gising, boy.
Malala ka na, par.
48 hours.
Hindi, par.
3,001 games na nga yan eh.
Pumasok ka dyan, par.
Ha?
Pumasok ka dyan.
3,000 games na eh.
Malala ka na masyado. Diyan ka.
Boy, susumbong daw nila ako.
Boy, kinakalaban yung sarili.
Yan, boy, malala na yan.
Hindi pa na natutulog eh.
Naka 3,000 games akong Jack and Poy doon, hindi ako nanalo kahit isa.
Bakit? Sino kalaban mo?
Sarili ko.
Puta ang buhay ito.
Malala na yan, par.